Yun, magandang hapon mga ka-vloggers. Ah, may good news tayo. Doon sa na-vlog ta na-vlog natin dati yung na-missing na service boat. Yung service ng ano ah, Ria John. Yung Robin Robin ang pangalan. Nakita na mga ka-vloggers doon sa ano, sa Batanes kanina. Nakapost sa Facebook. Napakaswerte talaga. At napakatagal na nun mga ka-vloggers. Nasa ano na, magdadalawang buwan na. Ah, sa mga hindi pa nakapanood ng video ko na yon, eh, ilalagay ko dyan sa screen yung video ko noon nung nawala yon sa laot. Bali kanina mga ka-vloggers, nakita ko sa Facebook. Doon na nakita sa Batanes, nakita ng passenger. Ah, salamat sa mga Philippine Coast Guard ng Batanes. At hindi nyo pinabayaan yung aming kababayan dyan. Eh, rinescue nyo kagad at dinala nyo sa hospital. Sa ngayon mga ka-vloggers ay nagpapagaling na siya sa hospital ng ano, Batanes. Nakakawa yung ano niya, itsura. Payat na payat na talaga, butot balat na. Biruin nyo mga ka-vloggers sa tagal na nun, ah, magdadalawang buwan na. Dami ng dina, dumaan na lakas, bagyo, yung bagyong Inting. Doon din yung dumaan bago lumabas ng ano, Pilipinas, bago umikot ng West Philippine Sea. Doon din dumaan yon sa Batanes, yung bagyo na yung Inting na yon. Pero napakaswerte talaga niya mga ka-vloggers at sa awa ng Panginoon, nakaligtas siya. Nasa ilalagay ko na lang doon mga ka-vloggers yung details, yung nagpost kung ilang miles ang layo niya bago nakita siya ng passenger. Lalagay ko doon mga ka-vloggers sa may screen. Napakaswerte talaga mga ka-vloggers at nakita. Papunta doon ang anod niya. Ah, sa dami ng dumaan na lakas, bagyo. Eh, yung nawawala din mga ka-vloggers na sakay ng Shishan, may posibilidad din na buhay pa yung mga tao na yun dahil ang service na yun ay pito. Ay pito ang nawawala na service. Bali walo pala ang service na yun. Ah, isa lang ang nakita sa bangka na sira. Yung nung nakita na yung bangka na Shishan, ah, isa na lang ang nakita nila doon na service na nakala, nakatali doon sa palatik na dalawang piraso yata ang palatik na natira noon. Bali pito pa ang nawawala na service noon. Baka naka ano yun sila doon, nakasakay. Tapos ha, hanggang sa naghupa ang bagyo, ah, nagpanod-anod na lang sila. Sana ganun din ang mangyari sa kanila, makita pa sila doon sa parting Batanes din at buhay. Sana makauwi sila lahat. At biruin mo nga yan si Robin ay nakaligtas. Ngayon ay nagpapagaling na sa ospital ng ano, Batanes. Pero kailangan na yun talaga magpalakas muna bago i ano dito ihatid sa Dinahican.
Hindi talaga inasahan na ng ano yan, ng mga mandaragat dito sa Dinahican na buhay pa yan si Kuya Ruben at sa sobrang tagal na. Biruin mo, sa isang himala talaga mga ka-vloggers na bigyan pa ng pangalawang buhay ang ating kababayan na mangingisda. Nakaligtas. Buhay. Yung nawala na series.
Iris.
Si Ruben,
Oh.
Loko-loko yun.
naroon sa Batanes. Butot balat na.
Si Ruben.
Oh.
Umuwi dyan sa asawa.
Andun pa ngayon, nasa ospital. Nasa ospital na.
Si Ruben Ruben.
Oh, yung taga Rosas. Wala na, para ng kalansay.
Matagal nang nawala yun. Matagal nang nawala ha. Dumaan ang mga bagyong marami. Kung yun ay totoo yun, na si Ruben, patay na yun. Marami nang tagal na yun nawala. Ilang bagyo nang dumaan.
Ang dami na nga dumaan na bagyo.
<laughs> Si Ruben dumating na dyan.
Oh.
Nagtaka nga yung asawa eh. Ba't dumating? <laughs> Utak na malam.
Kabang aw.
Eh, pinagkukwentuhan ba gano'ng ito? Isang linggo na yung pinagkukwentuhan namin dyan nila Wangyaw. Sabi ko kung ako ang
Ah, yung sabi, yung nawawala na hinahanap sa laot ng
Oh, yung sakay doon sa bangka ng Intsik.
Oo.
Diba, magdadalawang buwan na nga yun.
Oo.
matagal nang dumaan, madami ng bagyong dinanan.
Nakadalawang laot na nga tayo.
Oo.
<laughs> Umuwi dyan sa asawa, nagtaka.
Mga lungat ng
Pero nabayaran.
Oh.
<laughs>
Ay ngayon, nakapos ngayon.
Binin.
Inurusungan ng Coast Guard. Grabe nakapayat. Payat na payat na.
Ah.
Andun ang series, sinampa na doon.
Ah.
Sa
Sa Batanes.
Ano?
Ah.
G M ang pangalan ng series. May pangalan itong ano, Dinahican.
Tirikan.
Grabe ang lumot ng series.
Ah. Tapos lubog.
Hindi, lutang.
Sa dami nga ng bagyong dinaanan, makabuhay pa siya doon sa...
Oh, ay pa.
Ano pati ang kakainin na yun, ano eh? Magdadalawang buwan na.
Oh, ay patay, patay dapat eh. Pat wala na yun.
Pero nakapagsalita pa.
Oh.
Nasabi niya ang pangalan niya, tapos yung yung lugar, kung taga saan siya.
Oh.
Nasabi niya. At yung subuan pa nga ng lugaw ng ano eh. Pinanood ko, yung subuan ng Coast Guard ng lugaw.
Oh.
Tak, para nang ano ah, si Palito ba? Kalansay na.
Ah.
Makipagkwentuhan ka dyan kalapat. At saka, yun ang pinagkukwentuhan namin nung mga ilang araw na yun. Na dumating yung asawa dyan, nagtaka. <laughs> Bininti.
Nung pagkawala niya, ilang araw dumat umuwi.
Oh, mga kuwan pa naman. Mga ilang kuwan pa, baka mga kalahating buwan yata.
Tapos bakit nandun naman siya ngayon sa Batanes?
Aywan ko kung anong istorya yan. Basta dumating dyan sa asawa niya na, anong makalapat.
Aba, kakwento-kwento lang. Kay, ayan nga, klarado kayo na siya, ka, siya, siya talaga.
Ah.
Tiyan mo sa Facebook.
Kabuuan. Titingnan ko nga yan.
Tiyan mo, nandun, nakapost. Yung passenger na nakakuha sa kanya ay walang palangoy.
Oh, wala mong bihira pa naman doon.
Oo, oh, buti-buti ba? Parang buti-buti.
Ah.
Basco Batanes.
Oh, kaduluhan na ng Pilipinas yun.
Oh.
Iya.
Ay, yung paglilimas lang na yun ay lulubog dapat yun.
Ha? Ninya.
Ay, dami ng bagyo ngayon dumaan ay lakas na lakas ang ano ay.
Grabe nga. Tayo nga ay nagtabi nga tayo nung nakaraan din at malakas. Nag-ano tayo sa Humalig.
Oo. Oo.
Diba wala na yon. Nung nagtabi tayo sa Humalig at malakas.
Wala na yun. Oo, malakas, bagyo na yun.
Mm. Tapos paglaot naman natin sunod, yung bagyong Inting, inabutan tayo.
Tapos ay, oo.
Tapos yung yung Sisyan, nalubog nga.
Ito na nga. Tapos ngayon, oo. Oo.
Grabe kay posible yan eh.
Posible naman na yung
Pero siya talaga.
siya.
Oo, siya.
Ah.
Ano sa picture, tapos sa video. Yung nakita nila kay Alan dati dun sa ano, sa West Philippine Sea, sa may laot ng Palawan. Bago pa yung Iris na yan.
Oo.
Unang likaw ni Alan na yan, linikaw yan doon, dinayo. Kakita din sila doon ng tao. Ah, kalating buwan na.
Ah.
Kalating buwan na gaanod. Ang ginawa ay ang palangoy ba, tinastas.
Oo.
Yung bangka nila, ano ah, maliit lang, namumusit sila ba?
Oo.
Ngayon, nalubog. Bali, ano daw sila? Ang kwento na yun ay apat daw sila.
Oo.
Ang tatlo niyang kasama, patay na. Nagpakamatay yung mayari.
Ah, patay na.
Oo, nagsaksak daw sa sarili.
Ah.
Kinsi araw na daw sila sa nagapanod.
Oo.
Yung binata pa nakaligtas. Hmm, nakita nila kay Alan ay hindi pa ako kasama na yun. Hindi pa ako kasama na yun diyan. Nakita nila ay na doon sa ginawa niyang balsa-balsa yung palangoy. Tapos linagyan ng bubong. Andun siya. Buhay. Sinampan nila dyan. Hinatid pa ni Alan yun sa ano? Sa tabi, sa Palawan.
Palawan.
Oh, hinatid niya yun. Hinatid niya doon. Eh, inano niya sa ano ah, sa Coast Guard. Bago sila lumikaw dito, nakaano din sila, nakasagip din sila dito.
Oo.
Taga ano? Taga Mercedes daw yun.
Oo, apat na tao.
Oh, <laughs> diyan, nasagip, nasagip, nasagip din nila. Pero hindi pa si ano diyan ang nagdadala, hindi pa si Kenyor. Kaya pa, bago pa yung bangka na yan. Apat na tao nasagip nila diyan. Ang ano daw yon? Naglangoy at magpa-rescue sa katabi. Linangoy nila yung katabi na bangka. Pagdating nila doon sa katabi nila, labog, lubog yung pati.
Lubog din. Ay,
Oh, yung linangoy nilang bangka na maghihingi sila ng tulong, pagdating nila doon, lubog din.
lubog na rin.
Ah, nagsama-sama na sila doon. <laughs> Balik-balik. Balik-balik. Na-rescue ni Kalan, ihinatid din yan sa ano. Dami na na-rescue din yan. Ang bangka na yan, Iris na yan.
Kaya tayo ay
Dami na na-rescue din na ano na yan, buhay. Yung kami din, na ano namin yan, lubog na bangka din, hinila namin sa Bicol.
Isang himala talaga buhay yung ano na yun, yung sakay ng bangka ng Intsik. Si Robin Robin. Yung nawawala din ng mga sakay sa Sisan, may pag-asa talaga yun na buhay pa yun sila. At ang mga service na pito, yun ang hindi nakasama doon sa nakita na bangka na lubog. Yung sisya na lubog. Wala man doon ang series sa pito. Oh, pito na series ang wala doon. Walo daw ang karga na series doon. Isa lang ang nakita nila doon.
Tali.
O nakatali sa palatik.
Okay.
Oh, yung pito wala. May posibilidad niya na nakasakay yun sila doon.
Kaso nga lang, sa lakas ng ano yun, baka may lubog, lubog, lubog.
Malulubog pero malilimasan yun pag lumantap.
Oo.
Oh, mapalutang nila yun. Oh, diskarte na lang yun, madidiskarte niya.
Palutang nila yun.
Pag napalutang nila yun, oh.
Tapos may mga ano naman yun, yung langis naman, kaya nilang pabilin yung gasolina, yung ano.
Hmm. Napalutang nila, oh.
Pag dati naman, pero sa palutang lang nila yun, safety sila doon. Pag lantap na lantap, madali lang naman na yan. Sakyan mo yung dulo.
Sa pitong series, kaya ang kinse katao na, no?
Sakyan mo yun. Sakyan mo yung dulo. Di taga ganun yun. Sabay tulak ko pa ganun ah.
Sa kinse, ay sa, sa pitong series, kaya ang ano nun? kinse katao.
Aba, oo. Itong series na yun eh. Tayo ngayon. Dalang series sa ano, mag... Magkatay sa series lang ay mag tatlo-tatlo.
Oh, tatlo-tatlo, no?
Oo. Oh, ay kinse na talaga yun.
Oh, sa limang series pa lang, di.
Sobra pa.
Oh.
Sobra pa series. Bakit ito? Eh, sa tatlo-tatlo lang ay oh. Sa lima, quinse na. Oh. Eh, ano lang ngayon, magdugsong-dugsong yun.
Magdugsong-dugsong, no? Sana makita din yun sila. Mapadpad din ang mapadpad din sa ano, mga lugar. Yung sakay din kay Chick sa ano ah, sa bangka ni Kalan dati, yung Akres.
Hmm.
Yung sinira naman yun dito. Yung Akres na bangka dati ni Kalan, hindi na yun nabutan ng mga vlogger dito. Hindi pa kami vlogger na yung bangka ni Kalan. Mayaman yung binata na malaking katawan.
Oh.
Sakay ngayon ng John Alfred.
Oh.
Nadadala ni Buga.
Oh.
Nawala din yan sa laot.
Ah.
Sa dating private ni Kalan doon sa may ano, fifteen one two four.
Ah.
Series din.
Paano?
Nagdayo. Si Akla ang kasama. Yan si Akla.
Oh.
Kasama natin si Akla. Yan ang kasama. Pag uwi nila, hindi sumama. Sabi ni Akla, tara na. At wala naman si Bad. Sabi, sabi daw ay, mauna ka na. Magpaiwan muna ako dito at wala pa akong huli. Ngayon, kay pag uwi at nagbaliktad ang hangin, ay baguhan na series. Walang kumpas, walang G P S. Nagbaliktad ang hangin. Nag-iba.
Paano na siya? Akala niya ano yun?
Oo. Ang akala niyang pauwi ay alulos. Yung pala ay nagbaliktad na. Wala siyang kumpas. Naligaw. Ano din yun? Siyam na araw yata. Oo nga, siyam na araw. Nakita din siya sa Cagayan.
Ah.
Doon siya sa Cagayan nakita. Napulot siya sa Cagayan.
At tinulungan siya doon sa Cagayan. Eh, hinatid pa siya dito ng ano, ng Coast Guard. Hinatid siya sa Maynila, tapos pinasakay na siya papunta dito. Tinulungan pa siya. Nagkapira pati siya. Tinulungan siya ng mayor doon. Ang series sila kay Alan, iniwan na doon.
Oh.
Iniwan na. Bata pa yan siya mayamay, parang eighteen pa lang o nineteen edad. Bata pa, nawala yan siya mayamay. Tagal na yon, parang twenty seventeen yata yon, twenty seventeen, twenty sixteen. Tagal na. Grabe din ang pagkadala baga na yan. Hindi muna nag-series yan sa mayamay. Hindi nag-series yan.
Bata-bata siya.
Oh, mahigit no. Nung nawala siya, may isang balde siya na biskwit na dala.
Ah.
Yung mix up na balde, puno.
Oh. Oh.
Puro biskwit ang laman.
Ah.
Tapos marami siyang tubig sa galon. Yun ang tinipid-tipid niyang tubig ba? Tipid-tipid niya tapos pag naulan, nagsasahod siya ng ulan. Sabi daw kakaiyak niya ba? Sabi niya, ano na kaya itong buhay ko na ito? Patay siguro ako nito pag hindi ako nakakita. Grabe, grabe kakahanapin ng Akris na yun. Kaya Barok pagkapitan doon sa Akris. Kaya Barok, yung nagdala ng Harvey ngayon. Yung pagkapitan natin sa Akris. Maliit lang na bangka yun, parang ang karga na yun ay seventy. seventy bloke. Mas laki siguro ay malaki, malaki pa yan yung Apple Trace. Malaki pa yan yung Apple Trace. seventy bloke lang karga nun ay. Grabe kakahanap ni Kabarok. Ang isda niya masisira na. Wala na silang yelo. Tinawagan ni Kabarok yung ama. Kinausap niya. Sabi ng ama ay, sige, uwi mo na lang at masisira yung isda mo. Pag tuloy-tuloy ang paghahanap mo na wala ka ng yelo. Ah, umuwi sila. I-report nila sa Coast Guard. Pero nasa laot pa sila, i-report na sa Coast Guard. May lakas din na yon. Dinaanan din siya ng lakas. Kwento nga niya maya-maya na yan ay Jesus. Sa gabi daw, di siya makatulog. Grabe ang lamig. Talagang tiniis daw niya ba? Gutom. Ang biskwit naman daw ay pag nakaihi, wala na. <laughs> Iba talaga pagkanin. Iba pagkanin. Payat din siya ba? Payat din siya. Siyam na araw lang yun. Siyam na araw. Alalo.